Na-start yung motor, pero pag ganito na. Ayan, paunahan na. Okay, kumbaga ninja moves, no? So try natin, i-start natin. Ayan, so pag ganito. Ayan, paunahan.
Here we go.
Okay, so meron tayo ditong Click version 3. Makita nyo, binaklas namin yung nasa unahan kasi nga inaayos namin. Ngayon, naisipan ko lang na i-vlog na diretso, no, para makatulong din sa mga may Click kung sakaling mangyari sa inyo to. So ito po ay version 3. Sobrang baba lang ng odometer. 835 kilometers. Okay? So, diretso na tayo sa problema. Naputulan to ng cable. Okay? So, alam naman natin na yung mismong yung pinaka-cable assembly or throttle cable assembly ng Click is dalawang piraso. So, meron siyang main, tapos yung isa is for return. Okay? So, dito, ang naputol is yung main na cable. So, ito yung kumbaga humihila kapag nagsisilinyador kayong ganyan. Okay? Ngayon, inabot na kasi ito ng gabi. So, nasa labas pa. Alanganin naman na doon namin baklasin. So, nirescue muna namin. So, ang ginawa namin dito, kasi kumbaga may ano na, may gumawa na na nauna, may tumulong na. Kaya lang yun nga, hindi nila naisip yung solusyon na yon. So, kami na gumawa para ano, para mas mabilis. So, ginawa lang namin is dahil meron siyang natirang cable dito, ganyan. Okay, meron siyang natirang cable dito isa, yung sa return. Ang ginawa namin yung sa return is nilipat namin. Okay? So, nilipat namin siya ng posisyon. Ang natirang cable sa kanya na gumagana pa is yung return. Okay? Ito yung cable na yan. So, naka-position actually yan dyan sa baba. So, yung sa return, ang purpose naman is patulak siya. Ngayon, ginawa namin para lang maiuwi namin dito ng mabilisan. In 2 minutes, ang ginawa lang <laughs> namin dito is nilipat namin yung position ng kanyang return cable. Okay? So, ibig sabihin, na-start yung motor, pero pag ganito na. Ayan, paunahan na. Okay, kumbaga ninja moves, no? So, try natin, i-start natin. Ayan, so pag ganito. Ayan, paunahan. Para lang matakbo namin papunta dito sa shop. And so far, <laughs> hindi naman kami na-disgrasya, no? Kasi ako yung nagdala ng motor. And andito na nga sa shop, nire-repair natin. So, ang gagawin namin dito is temporarily, ililipat muna namin yung cable. Itong isang cable na to, na return, ililipat muna namin dito sa kabila. Kumbaga, siya muna yung magiging pinaka main throttle cable habang naghihintay pa si customer ng ma-order na throttle cable kasi wala po sa mga shop na malapit. Inabot na nga siya ng gabi. Ayan.
Tapos, yun nga, hindi na ayos. So, kumbaga, gagawin lang natin ng remedyo ngayon para maiuwi yung motor. So, again, dalawa po yung cable nyo. Most likely, magkasing haba lang naman yan. So, pag kayo po ay naputulan, pwede nyo gamitin yung return cable para makauwi muna kayo or madrive nyo yung motor kasi nga, di ba, mas mahirap magtulak, mas madali mag-drive. Okay? So, yun lang, short tip lang. I-ano ko muna, i-transfer ko muna to. So, babaklasin natin tong ulo. So, hindi ko na yun mapapakita, no, kasi one man na videographer tayo. So, babaklasin ko lang yan, ilipat ko to, tapos makita nyo mamaya, mapapaandar natin siya ng as is, ng normal. Okay, so ayan, makita nyo, ito yung ginawa namin dito. Ayan. So, yung isang cable na para sa return is, siya muna yung ginamit ko para dito sa mismong throttle. So, tape lang yan. Nilagyan ko ng tape kasi hindi naman maipapasok yung nut dito. So, para hindi umalog-alog. Ayan, nilagyan ko na lang ng tape. Okay? Ayan. Okay na siya. Then, dito, ayan, makita nyo. So, parang stock lang din. Yun nga lang, yung isang cable, wala na. So, temporary lang to para magamit lang itong motor pauwi. Okay? So, para, kumbaga magamit muna siya for now. Pero pinapabili ko pa rin ng throttle cable yung may-ari para mapalitan. Okay? So, yan po. Bagong-bago, no? 800 plus kilometers. So, wala pang, di pa natapos yung break-in. Pero nakita nyo, naputol na yung cable. So, sana magamit nyo po itong tip na to, lalo kung kayo po ay naka-click or any motorcycle na merong dalawang cable sa throttle. So, pwede nyo pong magamit yan. In fact, marami pang ibang tips dyan na makikita nyo. So, ito, isa lang to. At least, sana magamit nyo sa pagmumotor nyo. Yan. So, testingin muna natin, no? Yan, okay na. Okay, so I hope nakatulong po itong tip. This is EMILCUSTOMZ. Kasama ko pa rin si Ninong Ry na nag-ayos ng tools. God bless po sa inyong lahat. Ride safe and peace.